Ayun, good morning, good morning, good morning, good morning. Happy Monday mga kamisiri. So, nandito na tayo sa Quezon City. Ayun. So, super so good yung ating biyahe nakababa dito mga kamistery. Walang ganong traffic. Past 4 na ako umalis doon, mga 4 and 10. Yun, 4:10 na tayo umalis doon pero 5:40 tayo dito nakarating. Okay, right. 1.5 hour. Yun. So nagre-ready na. Ready na si Lolo. Yun, alright, good morning. So ready na rin kami. Maya maya alis na kami mga kamistery, papunta uli ng Malvar, Batangas. Okay, right. Ride safe, keep safe. So meron naman isang rider tayo na accident parang kaninang madaling araw. So along Commonwealth sa may Fairview. According sa balita ay Move It rider. So ingat-ingat mga kamistery dyan. Keep safe, ride safe, drive safe. Yon mga kamistery, so nakarating na rin kami dito sa Malvar. So delay lang ng konti dahil mula sa may Carmona, tukod hanggang Cabuyao mga kamistery ang traffic dahil sa kadahilanan ay merong isang trailer na tumirik, hindi na igilid na sa gitna bago mag-exit ng Cabuyao. Yun, at least ayos naman din ang biyahe namin. Kaya si Lolo, yun oh, sumisilip si Lolo uli kung anong isipin niya baka magpagawa. Alright. So nakapag-umpisa na sila. Yun oh, nakapag-umpisa na. So tinataas na nila ang hollow blocks. Yun. Tsaka pinopormahan na nila ron. Yun, alright. Yun, okay, alright. Okay, alright. So, si Lolo may sinisilip doon uli, oh. Yun. <clears throat> Silipin natin dito sa gilid. Yun. Ah, wala yung tinda doon, walang tinda. So yun na mga ka-mystery, oh. So ganyan ang ginawa nila. Ganito na para yung topping doon sa mortar. Yun, alright.
So yun ay itinutuloy nila sa kabila. Yun. So doon na pala tayo magdaan sa likod. Sa likod. Yun oh, ito mga ka-mystery oh. Sobrang taas. Sobrang taas hakbangan. Right. Sobrang taas. Sakit sa ano ah, tuhod. Oh, naporma na pala to ah. Buhos na lang.
Walang tubig hapon eh.
Walang tubig no.
Wala power eh.
Walang power. Buhos na lang yan. Yun mga ka-mystery, so papawis muna tayo. Sibakin muna natin yung ugat niya mga ka-mystery habang nag merienda, nag-i-snack yung naghukay dito. Yun, kasi tatanggalin to mga itong tuod na to ng puno. Yun, alright. Yun mga kamisiri, so lapit na maputol. Yun oh. So hinasa muna ang palakol. So lumabas na ang katas natin. Yun. Oh, di pawis na.
Pawis na.
Pawis na. Lumabas alcohol.
Oo, tama na yun. Pawis. Pawis katawan.
Pawis tapos exercise no.
Size.
Pawis. Relax muna kasi hinasa mga kamisiri. Alright.